So guys, saranggola ang trip ng mga bata.
Layo pa! Takbo, takbo!
One, two, three, bitaw!
Takbo! Takbo! Ay, ito! Babagsak, babagsak! Takbo na ako!
Noah, Noah, takbo, Noah, takbo!
Takbo! Yan!
Noah!
Yan!
Hindi, mali, mali, takbo mo, Noah, dito! Pahila dapat, pahila, pahila! Pahila, Noah!
Yan!
Yan!
Ayun na!
Oh, ito, Noah. Ganun, ganun mo, Noah.
Uy! Yan yan.
Saan ang saranggola mo?
Uy! Naku, gigil na gigil ah. Sa taas na.
Ano, stable na ba? Ate, paramdam mo naman kay ate. Pahawak mo kay ate yung ano. Yan, oh.
Bibitawan na.
Hindi bitawan na. Kami na, para magkahangin. Ako, mayabang kasi ko eh. Magkakahangin sa akin yan. Eh, no, puro patustos na ako. O, di ba?
Okay, takbo. Takbo, takbo, takbo. Tingnan ko nata to, tingnan ko nata to. Sosolo play to, galing.
Lumilipad yung kay Natalie.
Ay, kuya, taas ayo, taas.
Oo nga, naka-steady mo.
<laughs> Galing, galing.
Noah, yung sa atin na tatlo, naka-steady. Oh, galing oh. Oh, eh, eh, eh. O, sino, pakita mo si ate.
Wala akong magagalit din. Look at me.
Paano, paano, paano?
Ayan, look at mo daw.
Look at me.
Sige, sige. Two.
Go, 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 go!
Up, tama na, Noah. Ganun, ganun mo, ganun, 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 ganun. Ay, gagawin, ganun, ganun. Pag ginagawa, oh. Hindi ganun. Then, no.
Iba.
No, no.
Para atang iba ata yun.
No, mas magaling <laughs> palipad sa'yo si ate Natalie mo. Tapos sa mantika, oh.
Ano?
Hiningal ako. Tara, merienda muna tayo kay Ate Kai.
Ayoko.
Eh, hindi naman kita sasama. Hindi ka naman pagod eh. Ako tong pinagod mo eh.
Ay, andyan si Partners, oh.
Ha?
Ay, si Partners, Partners!
Ay, Partners. Andiyan ka pala, Partners. <laughs> Eh, saranggola ang trip ng mga bata eh. Kung kailan may injured ako eh. Kaya pwede pong ano, makainom. Ah, katapos lang natin bumoto, guys. Kaya hindi pa tayo pwede mangulangot. Pakita mo yung tindahan ni Ate Kai sa harap kung gaano karaming kumakain. Vlogger din yan si Ate Kai. Kaya Ate Kai Vlogs. Kung gusto nyo, kunyari, nagki-crave kayo sa merienda, tapos ayaw di kayo makalabas, panoorin nyo na yung vlog niya. Makita mo doon si, si, ano, si, si Meloy, si Ate Kai, si Baby Mika, kay Baby Matmat.
Kumagal. Papagutom na lang doon, ano.
Ah, si Noah.
Mukhang dito na lagi tatambay si Noah. Ay, kuya, tumatakbo ulit, tumatakbo, tumatakbo ulit, tumatakbo.
Hindi, kailangan din kasi nila ng mga ganyan activity na ano, na laro, para pawisan sila.
Uy, di mo inanoy!
Ako, nag-activity kami ni Noah. Ayan, napala ako.
Ano Noah? Pinapalipad ka na? O, di ba? Nauhaw ka din. Sabi mo muna, please master.
This master, I love.
Yun. Pawis na pawis no. Kami pawis mo nak. Uy, Diyos ko.
Uy, bulbul po.
Nabulbol.
Bulbul! Kami na nga.
Hindi ganyan talaga. Magulo kasi buhay ko eh. Ano, ako muna papalipad. Papakitaan ka ni Daddy. O, kaya mo na. O, sige. Asan na yung ano, dulo? Ah, sige, hagis mo dyan. Ano, dito ka na. Tatanungin kita. Sino love mo? Si Daddy o si Mami?
Daddy.
Ayun. Okay na yan ha. Okay. One, two, three, tapaw!
Ako. No.
Up.
Ala nang hangin, ganit pag ganito oras talaga.
Wala na rin hangin. Hindi na rin ako, hindi ako makahinga na maayos. Wala na rin akong hangin. Noah, tara na. Hinanap na kayo ng mami nyo. Nakakapagod yung mga saranggola nyo eh.
Ito po.
Lumilipad ba yan?
Eh, yun yung kanina, yung lumilipad.
Ito ba yung lumilipad kanina? Ito, ito lang.
Opo. Opo. Kaso po, bumabagsak lang po.
Saan ba nakabili ng mga ganito? Saan mo bibili?
Meron din po kay Kuya Eric.
Sige, sa inyo na lang to. Bibili na kayo panibago.
Eh, kapitbahay ko.
Yo.
Oh.
Kapitbahay ko gumagawa nun.
Uy, Kuya. Uy, akin na lang to kay Norvin.
Oh, sige, tara. Magsiuwi na tayo. Hinahanap na kayo ng mami nyo. Bibili ko kayo yung ano. Mag-drone na lang kayo para kahit walang hangin eh. Ate kay, ba't gano'n? Nakaka, ano, nakakapagod yung merienda mo.
Kangunguya po ba? forty po na fish ball, forty na egg.
Ito, ito, ito. Gusto mo ng isaw?
Ikaw.
Uwi na tayo na. O sige, pa-take out mo na lang.
Photo mo ko.
Gugutom ka? Ayaw mo lang umuwi eh. Style niya yun, dinedelay niya yung pag-uwi namin.
Gusto ko ikaw.
Ay, ay isaw nga yan oh. O, diba? Subo ka, no? Biglang may luto na. Alam mo, lulutuin pa sa'yo, no? Ayun, pare to eh. Kuya Butcher yan? Bumabalik sa'yo?
Ah, bahay ng
Ah, pero pag lumipad yan, babalik sa balikat mo?
Oo.
Ano yan, mula ng pagkabata?
Oo, oo.
Hinahandfeed mo na, ano? Ay, ganyan sinasabi ko, ganyan yung trip ko. Pag ginagis, babalik. Ewan ko lang, pwede raw bang hawakan yan o lilipad? Pwede hawakan daw, hawakan mo.
Baka maano.
Nakagat siya. Ano ka yan? Ah, hindi naman daw masakit. Ayo. Ah, ganun mo lang lilipad sa'yo.
Eh, ito ba?
Ha? Ay, ayoko ano. Dog ako, mahilig ako sa dog. Hindi, hindi nga. Oh, yo, kinikis ka lang, oh. Ay, yung pinagbubukas ng ano, butong pakwan.
Oo.
Ano mo si Tita?
Kailangan pag mag-aalaga ka ng ganyan, baby pa lang, sinusubuan mo na. O parang kayo, ng baby pa lang, sinusubuan namin kayo, di ba? Nung lumaki kayo, umuwi kayo sa bahay. Ganun lang din yung ano, ibon. Eh kayo magkano yung ano? Utang ko ate kay. Pwede ba home credit?
Open!
Ito mo, dami sticker natin kayo dito, yung mga pumupuntang vlogger sa kanya. Ayan, Team Bugo, Luisito Vlogs, Balot, Extaki, Kiling, sila Togo, sila Bugs, sila Mengay.
Daddy, please lang.
Ah, six forty-five. six forty-five.
Kuya.
Ha, tumama rin tayo sa six forty-five na loto.
Daddy, tingnan mo.
Picture lang kami.
Tara po, saan po tayo?
Okey lang po. Okey lang.
Tantat, sama ka na. Oh. Pasensya na po, may pawis.
One, two, two, three.
Kailan ba ito i-upload?
Ah, baka po bukas. Ate Kay, maraming salamat ha. O, di ba, lupit ang cameraman namin? Para kami naka-drone. Ay, bukas ulit ha. Dito na tayo sa Saranggola bukas. Si Arvin, wala si Arvin, di namin kasama kasi ano eh.
Tulog!
Busy, kaka-split kagabi sa birthday ni Natalie. Ako, masasabit pa sa mangga. Diyos ko po. Alexa, I'm home.
Daddy, si Kuya Arvin, gising na.
Ayun ba? Oo nga, Arvin, nagmerienda kami. Sayang, tulog ka kasi kanina eh.
Bili ka na, napilipad palipad kami sa Angola.
Hindi ako sinama. Silipin natin. Tara, silipin natin si Mami kung gising. Hello, B.
Wala yung okay ko.
Ubus na yung okoy. Kaya sabi ko kay ate kay eh. Eh, hindi na okoy yan. Ubus na eh. Alam ba yung mga anak mo, pinagod ako. Pag...
Nagsaranggola kami, Mami.
Di ba? Ano ginawa natin kanina? Nag...
Napalipad sa Angola.
Saranggola.
<laughs> Oh, may tinatanong si Mami. Sino daw love mo? Si Daddy o si Mami?
Mm, Daddy, Mami.
Ah, parehas.
Di yung paa mo, Bi. Huwag ka masyadong lakad ng lakad, Bi.
Ayun nga, di ba sabi ng doktor, parang ipahinga ko.
Mm.
Eh, saranggola, pinaghagis ako ng pinaghagis dun. Hindi, may mga tropa naman kaming bata dun eh. May mga tagahagis na nakitang nahihirapan ako.
Kubi, rest nga daw eh.
Res. B, sa Facebook lumabas yung memories na to. Ay, nagmumotor ka habang buntis. Yung nasa tiyan mo si Noah. Yan si Noah yung nasa tiyan niya eh.
Yung magaling magmotor, ano?
Yung ano, yung jug ko na yun.
Asan?
Bagay sa'yo. Tara, may bili tayo pino. Yung Doraemon na ano, Apreo. Bili mo ang Apreo, bili mo ang Apreo, para ano, mawala.
Nagsakitan na lang.
Bibili kita, promise.
Ah,
Ikaw naman sinabita, ba't bibili ka kasi?
ayun nga, di ba ako sinubita, kailangan bilhin yung Apreo na Doraemon.